Good morning guys. So ngayon umaga, andito na tayo at tayo ay tapos na magpakain ng mga alaga nating hayop. Yung mga manok natin, yung ibon. Ngayon naman, papakainin na natin itong ating mga isda at ito yung ating live foods. So ayan, kuha tayo. So ito guys, testing natin dito sa atin na yan, oh. Ayun, no, tuwan-tuwa sila guys, oh. Ayan. So, ayan. So ngayon ano sila ng live foods guys. So tuwan-tuwa yung ating mga isda, yung ating mga pisda. So ayan, kuha ulit tayo. So ito, lalabigyan din natin itong ating mga iba rito isda. Ayan. Dito yung mga isda natin guys. Ating yung mga baby. Ayan, oh. Ito diba? Ayun, oh, tuwan-tuwa sila. Ngayon lang sila kasi naka ano na mga live foods. Ito yung ating mga baby rito. Ayun, oh, kakagulo sila guys. Kita nyo. Sayan-saya sila, no. Ayan, kuha tayo. Sa baba, ayan. Ayan, lagyan. Nakakatuwa sila guys, oh. Ayun, oh. Eto.
Kakagulo sila guys, tuwan-tuwa sila dahil live foods eh. Oh, ayan oh. Tuwan-tuwa yung ating mga mollies. Ay, hindi naman sila mabibitin dahil marami naman itong tinira natin guys na live foods na to guys. So bigyan pa natin yung iba natin rito. Itong ating mga baby albino rito, lagyan din natin. Ayan. Tingnan dito natin mga baby feeder. Ayun o. Ating mga A F R. Yung crosses natin dito sa kabila. Ayan. Sana nagustuhan nila yan, mga live foods. Ayan oh. Oh, oh, kakagulo sila oh. Tingnan dito natin oh. Okay. Hindi pa pala natin nabibigyan. Ayan itong ating feeder dyan. Meron na pa rin sila mga laglag guys. Uh, <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang at tatapusin ko lang yung pagpapakain natin itong ating mga ano. Nahirapan ako magawa <laughs> dahil kako isang kamay ko habang nagpapakain. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy fish keeping. God bless.